Pinapanatilihin din talagang healthy ang ating mga scalp. Sa mahal na mga bilihin ngayon, madaming nasasayang, gaya na lang din nito. Dami ka bang saging yung tipong pabulok na yung nangingitim na nga yung balat niya? Yung iba tinatapon pero wag mong itapon yan, gagamitin natin yan. Dahil dito pa lang din talaga kapaki-pakinabang na siya. At di lang yan, may dala pa itong ganda para sa atin. Dito nga sa akin, dalawang pirasong pabulok na siya. Lagay mo nga ito sa malinis na paglalagyan pagkatapos isang kutsaritang olive oil po. At kung meron ka namang mayonnaise, kunin mo muna yan. Dalawang kutsara ang ilagay mo rin dito. Pagkatapos, haluin mo nga muna ito. Ibiblend pala natin to. Kung wala naman po kayong blender, pwede nyo naman siya manu-manuhin lamang na pagdurog-durog. Ay yung itsura niyang pinong-pino din po. Kung wala naman po kayong olive oil, coconut oil ay pwedeng-pwede po. Dahil dito pa lang din sa ginagawa natin ay makakatulong din siya para sa atin. Man tayo nakakapagpaayos ng buhok, gaya na lang sa mga salon. Pag sa bahay, wala na rin kasi tayong time at syempre yung oras din talaga iniisip natin. Heto nga, kahit nasa bahay ka lang, mapapanatilihin pa rin nating maayos at malusog ang ating buhok. Dahil na rin sa mahal ng bilihin, ito lang din talaga ang makakatulong sa atin. Tipong patapon na saging na kala mo wala nang kapakipakinabang at hetong magagawa natin ng paraan yan. Dahil dito pa lang sa saging at mayonnaise, mayaman sa potassium at vitamina na rin. Dahil dito pa lang din sa saging, bibigay na rin ng malusog sa inyong buhok at hindi nagbabara ang mga pores. Tumutulong din talaga ang magkaroon ng oxygen, ma-moisturize din talaga ang lambot ng ating buhok. Doon naman sa mayonnaise, nagbibigay sustansya din sa ating buhok na nagbibigay mineral lalo, lalong-lalo na sa texture ng ating buhok at pinapanatilihin din talagang healthy ang ating mga scalp. Dito nga sa ginagawa natin, idampi-dampi mo nga lang to sa buong buhok mo. Parang normal lang din talagang ginagamit mo pag nagtitreatment ka ng buhok. Pwedeng-pwede mo tong gawin isang beses lamang sa isang linggo para mapanatilihin talaga niyang malambot at makinis ang kintab ng iyong buhok. Dahil dito pa lang din talaga napoprotektahan ang ating buhok doon lalo sa mga damaged hair natin. Makakatulong din to lalo na sa mga naglalagas din talagang buhok. Dahil dito pa lang sa mga ginagawa natin, sadyang nakakatulong din talaga to para sa atin, lalo na rin sa inyo. I-apply mo nga lang to sa iyong buhok at doon mismo sa pinakatuktok. Pagkatapos, i-massage-massage mo rin siya. Babad mo nga ito ng thirty minutes para mas ma-observe, masipsip niya mismo yung ginawa natin. At makakatulong din talaga to makontrol ang mga dandruff natin. Nagbibigay kintab sa ating buhok. At sa lahat, makakatulong din siya doon sa mga dryness na buhok at yung split ends, ito na lang din talaga. Dahil doon pa lang din talaga sa saging, giging natural, straight at long ang iyong buhok. Yung kala mong saging na pabulok na yung patapon na, marami palang benefits na dala to para sa atin. Lalong lalo na nagbibigay to ng sugar, antioxidant at moisturize sa ating buhok. Pagkatapos nga ng thirty minutes, banlawan mong mabuti. Dahil dito pa lang mapapansin mong may mga puti-puti siya dahil doon sa saging yan. Kaya kailangan banlawan mo siyang mabuti, lagyan mo ng kaunting shampoo lamang. Mild na shampoo ay mas maigi. Kahit wag mo nang lagyan ng conditioner to dahil dito pa lang eh nagmo-moisture na rin talaga ang itsura ng iyong buhok. Mapapansin mo na lang din talaga yung baksak niya. Nakakatulong din to makaalis ng mga chemical mismo sa ating mga buhok. Lalong lalo na kung expose ka lagi sa paggagamit ng mga kung ano-ano dyan sa buhok mo. Dahil dito pa lang din sa saging yung tipong pabulok na, meron siyang silica na na-observe niya ang iyong buhok. Mayaman din talaga sa protein at collagen. Nagbibigay ng bouncy at healthy hair. Di mo malalaman kung hindi mo rin susubukan. Yun lang. Follow for more. Bye!